Mahal na Poong Hesus Nazareno, salamat po sa iyong wagas at tapat na pag-ibig. Salamat po at ipinakita niyo sa amin na anuman ang mangyari, naririyan kayo, handang magpatawad, handang umunawa, handang tumulong sa amin. Itinatagubilin namin sa inyo ang mga mag-asawa, lalong-lalo na ang mga dumaraan ngayon sa pagsubok, lalo-lalo na ang nagsasabuhay ng kanilang katapatan at pagmamahal. Itinatagubilin namin sa inyo ang mga naghahanda sa pag-aasawa, na kanilang mawari na ito'y mahalagang bokasyon at misyon sa buhay. Mahal na Poong Hesus Nazareno, tulungan niyo po ang aming bayan upang lalo naming maipakita ang aming pagsunod, pagtitiwala sa inyong kapangyarihan at pag-ibig. Mahal na Poong Hesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.